PSDS kanina, ang Filipino ay nakasalig, nakabatay sa Tagalog. Pero hindi lamang ito basta Tagalog. Ayon nga sa Konstitusyon ng 1987, ang Filipino ay dapat na umunlad at yumaman. Paano nga ba yumaman ang ating wika? Siyempre, unang-una, kailangan natin itong tangkilikin. Kailangan natin itong gamitin. Sapagkat kung hindi natin ito gagamitin, madali itong maluma, mapag-iwanan ng panahon. Kumbaga sa isang kahoy, binubukbok, nasisira. Paano nga ba ito yumaman? Yumayaman ang wikang Filipino sa pamamagitan ng pag-angkat ng mga salita at anyo mula sa iba't ibang katutubong wika ng Pilipinas. Gayon din sa mga banyagang wika.